Na nga po yung balot na nabili namin sa online. So ngayon susubukan natin. Pero pakukuluan muna natin, sabi ni Mr. B. Ayaw niya kasi na mainit na tubig lang eh. Lalagay ko na ba yun? Yung itlog, susubukan na nga natin siya. Pag inalog mo siya, maririnig mo may umaalog sa loob. Hindi kagaya nung puting itlog. Yung balot na nabibili sa kanto. <laughs> Gusto mo ba? Subukan na natin ngayon. Ay, nako. <laughs>
Parang hindi siya balot eh. Banban ang tunog.
Tsaka pag inalog nga, ano, masarap naman siya. <laughs> Masarap. Ayan siya, oh. Ay, hindi makita. Ay, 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 tatapon. Pero mas masarap yung ano, yung balot sa kanto. <laughs> Pwede na din siya. Pwede na rin pang ano. Meron ba tayo ditong suka? Lagyan natin ng suka. Yung pinakabato niya, ganito lang kalaki. Okay, tapos ito yung laman. Sarap. Subukan nyo din, bumili din kayo para malaman nyo.
Tinataasan mo ang sapatos nila.
Ito.
Kasi yung sapatos ano eh. Sapatos nila.
Wala na naman. 200, nasa 250 pesos yung 10 pirasong ganito. Order na rin kayo para malaman nyo ang lasa. Masarap naman siya. Sama?
Yes.
Oh, si Mami B naman daw ang magja-judge.
Hindi siya ano,
Ayan si Mami B, siya naman ngayon kumakain ng balot.
hindi siya Kakaunti yung sabaw.
Marami. Ang akin kanina madami.
Okay na yun. Talagang ano, balot.
Balot na, hindi siya yung balot na ordinaryo sa Pilipinas.
Okay din. Kasi lasa rin. Kasi nawala yung lasang balot.
Ganito kasi siya pag ano, may mga ano, sulat-sulat na ganyan. Yan. Sa iba nakita ko, nilagay lang sa mainit na tubig para mainit siya pag kinain. Pero kami pinakuluan pa namin siya. So ito na lang, isang balot na lang. <laughs> So susubukan natin kung ito maanghang ba. Kasi dalawang flavor yung laman ng 10 piraso. Merong maanghang tsaka merong hindi. Pero yung nakain ko kanina, hindi maanghang.
Ano?
Ang ingay nila no, nanonood kasi sila Miss Universe eh. Pero tayo kumain muna tayo balot. Hindi pa rin siya maanghang. Hindi maanghang yan. Tikman nyo, masarap siya. O, diba? Saan ka makakita na...
Ang liit ng kanyang bato.
Yun nga ang maganda sa kanya, maliit yung bato. Ganyan lang siya kalaki. Oh. Kanina din, maliit lang din yung nakuha natin. Kaya pag inalog mo siya, maririnig mo.
Maalog talaga.
Oo, tsaka hindi halata, hindi kagaya yung sa ordinaryo na balot, yung kitang-kita yung mga balahibo nung ano. <laughs>
Ito, walang balahibo. Kinain mo. Tatlo lang talaga yan, ano?